20!
20. Mas lalo kang magwala, mas lalo yan sasakit. Kaya ako sa'yo, huwag kang magwala. 20. Ha? Ayaw mo na. Sige, pikit lang, pikit. Pikit. Okay. So ayun mga kaluks, no, mapapanood niyo yung video, pero wala siyang kaalam-alam sa pinagsasabi niya. Tinanong ko siya ngayon kung ano, sino ang ina-expect niya nagagawa sa kanya ng kulam or ng sumpa. So sabi niya yung ex niya daw. Pero hindi yun totoo. Tao, espiritu? Galit, inggit? Galit o inggit? Galit o inggit? Inggit. Ba't ka naiinggit? Ba't ka naiinggit? Ha? Anong kinainggitan mo sa babaeng ito? Sige, mag-usap tayo. Ano ang kinaiinggitan mo sa babaeng ito? Anong meron siya na wala ka? Ha? Sagot! Ano? Matalino. Eh di magsikap ka, mag-aral ka. Matagal na ba ito? Matagal na? Matagal mo nang ginagawa ito? Sagot! Kailan pa? Ilang taon na? Ilang taon na? Matagal na. O pwede ba kitang makilala? Hindi ko kailangan kunin yung pangalan mo. Lalaki ka ba o babae? Babae, ilang taon ka na ngayon? Ha? Ilang taon ka na ngayon? Sagot! Ilang taon ka na ngayon?
20!
Ha? Ilan? Ilan?
20!
20. Mas lalo kang magwala, mas lalo yan sasakit. Kaya ako sa'yo, huwag kang magwala. 20. Kakilala, kaibigan, kamag-anak. Kamag-anak. Bakit mo ginaganyan yan? Inggit lang, dahil matalino siya. Kamag-anak ka lang nito. Tagasan ka? Tagasan ka? Huwag mong hilahin yung paa mo, mas lalo kang masasaktan. Ha? Mas lalo kang masasaktan. Ikaw ba gumawa o nagpagawa ka lang? Ikaw gumawa o nagpagawa ka lang? Nagpagawa, magkano bayad mo? Magkano binayaran mo? Meron ba wala? Meron wala? Wala, hindi ka nagbayad. Ibig sabihin, kakilala mo lang o kamag-anak mo lang din ang gumawa. Ha? Oh. <clears throat> Ano ang ginawa sa babaeng ito? Anong ginawa? Sumpa, kulam, barang, tigalpo, palipad hangin, ano? Ano to? Sumpa. Anong klaseng sumpa? Anong klaseng sumpa? Anong klaseng sumpa? Tinatanong kita. Anong klaseng sumpa?
Ay, hindi siya masaya, maging masaya
Para hindi siya maging masaya buong buhay niya. Kasali na ang hindi siya magkaroon ng anak. Ha? Kasali na yon? Anong nilagay niyo sa sinapupunan niya? Anong nilagay niyo?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam kasi hindi ka gumawa. Ha? O sige, tatawagin ko yung gumawa para yun ang kausapin ko at tanungin ko. Dalhin dito ang gumawa mismo. Pasok sa katawan nito. Puh! Huwag mong hilahin yung paa mo. Ikaw, lalaki ka babae? Lalaki ka babae?
Ayoko na!
Pikit! Pikit! Pikit!
Ayoko na!
Pikit! Pikit! Pikit!
Sakit!
Pikit!
Sakit na naman!
Oh, lisanin mo na ito. Ha? Ayaw mo na. Sige, pikit lang, pikit.
Hindi na!
Pikit.
Sakit!
Tanggalin mo na lahat yan. Tatanggalin mo na. Ha? Tatanggalin mo na. Pikit, pikit. Oh. Oh, hindi kita sasaktan. Oh, mag-usap lang tayo. Oh, mag-usap. Pikit, pikit, pikit. Mag-usap tayo. Anong nilagay mo? Anong nilagay mo? Hindi mo alam. Pwede mo bang tanggalin na lang lahat? Pwede, hindi? Pwede. O, dalawang kamay, buong katawan. Pikit. Dalawang kamay, buong katawan, tanggalin mo. Hanggang sa paa. Kunin mo at itapon. Kunin mo at itapon. Yan. Sa kanyang sinapupunan or sa ovary niya at sa kanyang puwerta, kung mayroon kang nilagay dyan, para hindi siya mabuntis, tanggalin mo. Sa likod, yan. Tanggal.
Ibig sabihin, kamag-anak ka lang din ito. Ha? Kamag-anak ka lang ng babaeng ito? O, bakit kayo naiinggit sa kanya? Dahil matalino siya. Nilagay mo ng sumpa. Langya kayo. Diyos na bahala sa inyo, ha? Tanggalin ko lahat ng mga sumpa na nilagay ninyo. Sanctus Dios, Sanctus Fortis, Sanctus Immortalis, Miserere Nobis. Sa kaluwalhatian ng pangalan ng Diyos. Yod Haba. Tanggalin lahat ng sumpa, lahat ng bisa ng masamang kapangyarihan, ikinakarga sa babaeng ito mula ulo hanggang talampakan, mula balat hanggang buto, sa kanyang katawang pisikal, etheric, astral, mental, at causal. Sa ngalan ni Kristo, sa kapangyarihan ni Kristo, kaluwalhatian ni Kristo. Diyos na bahala sa inyo, o anghel, mga mandirigma ng Diyos. Kayo nang bahala sa sino man nagpapasakit sa babaeng ito. Buksan ang mata? Tingnan ko yung kamay. Relax. Wala kang tubig dala? Wala kang tubig?
Wala. Hindi wala ako.
Okay, sa paa. Pantay naman sa paa daw. Pagdikit. Okay. Saglit lang, tanungin lang kita. Naalala mo ba ang mga sinasabi mo? Alam mo anong sinasabi mo?
Yung kanina?
Oo. Yung sumasagot. Yung sumasagot ka sa akin, alam mo? Alam mo ba ano nangyari? O kung ano mang lumalabas sa bibig mo kanina, alam mo?
Yun lang, hindi ko alam.
Ha?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam. Ano pala ang naalala mo lang? Ano lang naalala mo? Natulog ka lang, ganon? Ganon lang, natulog ka lang. Wala ka nang ibang naalala. Walang nangyari sa'yo.
Yung sakit yung paa.
Masakit lang yung paa. Pero yung mga sinasabi mo, hindi mo naalala. Wala kang alam. Okay. Panoorin mo tong video. Ayun mga kaluks, itong pasyente natin ay matagal nang nag-aasam na magkaroon ng anak, ngunit hindi siya pinapalad. Sa kasalukuyan ay meron siyang ka-live-in. 4 years na daw sila. At kaya siya pumunta dito sa akin dahil gusto niya nang magkaanak. Kaso, kahit sa past relationship niya, mas matagal pa nga yun eh, hindi siya nagkakaroon ng pagkakataon na mabuntis, although wala namang problema sa kanyang ovary. So dahil pala ay may sumpa na nilagay sa kanya. So, yun mga kaluks, nawa ay ipagdasal natin itong babae. Ano pangalan mo? Crisel?
Charlene.
Ah?
Charlene.
Charlene pala, Crisel na. Si Charlene. Isali natin siya sa ating mga panalangin, nawa ay Makuha niya na yung kagustuhan niya na magkaroon ng anak at maging masaya na sa buhay. So, yon. Alamin natin yung update sa kanya after mga few months kung kamusta. Kamustahin natin itong si Charlene kung if ever nabuntis na siya. So, Diyos pa rin ang nakakaalam. So, salamat sa Diyos. Okay. Ulitin natin yung tanong ko. Oh, tama na yung sagot mo. Pero gusto ko lang i-video kasi tawag nito, malalim ang topic kasi ito. Tanong ko sa iyo na hindi mo naman naalala kung anong pinagsasabi mo kanina. Ngayon ang tanong ko, if ever talaga na mayroong gumawa sa iyo, although mayroon talaga, no?
Mm.
Pero tinatanong ko kung ano ang nasa isip mo, sino ang ine-expect mo na gagawa sa iyo ng ganun?
Yung ex ng ex-boyfriend ko, sir. Kasi yung nagalaw niya, iniwan niya kasi yung damit niya na sa lalaki. Tapos nung naging kami, pinasuot sa akin yung damit. Tapos yun, nag-ano na sa kanya na ipakulam daw siya, nagwarn na. Yung joke nga nasabi na ipa-poke daw siya ng yung power saw. Oo. Tapos sinabihan niya lang na, ay, oh, nag-joke lang siya na, oh, sige, okay lang man mag-ibak ako ng power saw, pero wag lang daw yung ipaandar kasi maanbungkag daw yung ano niya.
Okay. Okay. Okay, yes. So, therefore, conclusion, ang ine-expect mo is yung pamilya ng ex mo.
Oo.
Something ganon.
Tapos same kami ng pangalan.
Oh, I see. Okay. So, ayun mga kaluks, no, mapapanood nyo yung video, pero wala siyang kaalam-alam sa pinagsasabi niya. Tinanong ko siya ngayon kung sino ang ine-expect niya na gagawa sa kanya ng kulam or ng sumpa. So, sabi niya yung ex niya daw. Pero hindi yun totoo. Ipapakita natin sa kanya yung video niya mga kaluks para malaman niya sino talagang may gawa.